Hi guys! Samahan niyo ako dito sa pag-test drive ng aming sasakyan. So, ayan. Simple, maliit, pero pwede na. So, ayan, dati sinasakyan ko yung maliit lang, yung laruan na kulay pula. Ngayon, totoo na at kulay red. Kasi sabi ko, pag ako nagkasasakyan, gusto ko talaga yung red or yellow, ganon. Eto na nga, oh. Hello, hi! Oh, ayan. Dahil pa nga, hindi muna tayo marunong mag-drive. So, sakyan-sakyan mo lang natin at i-feeling. So, ito na nga ang aking mga kaanak dito. At pauwi na nga sila. Ayan, ang mga mangyanis. Ayan, uuwi na. So, ayan. Ito na nga. <clears throat> At dahil sila ay pupunta ng SM, so eto na nga. Iti-test drive na natin. Pupunta ang SM, pero hindi muna ako kasama dyan. So, sila-sila lang muna kasi gusto nilang gumala sa SM. Kaya ihatid mo muna yan sila. So, ayan, hello! Oh, hello guys! So, ayan, galing silang Mindoro, nagbakasyon dito. So, ayan, happy-happy lang. Dito yung iba galing Cainta. Ayan, kung sa saan, para nagsama-sama dito. Ayan. O, diba? Ayan, sobrang happy, happy, happy ko kasi nga sila yung makasakay. O, diba? Ihatid sila sa SM. O, enjoy kayo, guys. So, syempre, kailangan habang may hinihintay pa tayo, parang i-feel ko muna ang pagsakay dito. O, diba? So, ako muna, i-feel ko, guys. So, ayan, check, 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 check. Syempre, medyo mahina pa ang ating, ano, ayun na yun. So, ayan. Ako muna. O, alis ka muna <laughs> dyan. Yan yung aming driver. Driver talaga. So, ayan. Alis ka muna dyan. At ako muna mag-feeling. So, ayan. O, halik kayo. So, ayan. Ako muna ang driver nyo for today's video. So, hello! So, ayan. O, diba? Ayan yung sa CTP. So, ayan. Test drive, test drive. So, ayan. Okay naman siya. At, ayan. Maayos. O, go, go, go. So, sige na nga. Umalis na nga kayo at mamasyal na kayo sa SM. Basta ako, masaya ako at meron ng ganito kahit papaano. O, diba? Makakalayo-layo na ng ating pupuntahan. O, diba? Go! O, bye na sa inyo. At saka ito, mga paalis na rin, mga pauwi na rin. Ayan ang Cainta. So, ayan, bye-bye muna at tayo ay maghiwa-hiwalay muna. And syempre, ito kinagabihan, ito na nga kami pumunta. Isisimba muna namin siya. So, ayan. Ayan muna kami. O, di ba? Malayo-layo na rin ang naitakbo nito. Kaya, yun guys. So happy. Ayan, naisimba din namin ito. Ayan. Yun lang guys. Share ko lang. O, bye! Ride on the go!
Ano? Oh. <laughs>